Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Ano nga ba ang dahilan at sino nga ba ang nag-utos sa BINI na mag-ala Jabbawockeez ang dating nila pag-arrival na sa airport? Bakit sila nakamaskara? Ano ang uh, rason at sino ang nag-utos sa kanila na maganon sila magmaskara every time meron silang mga show o concert, lokal man o abroad, at laging nakamaskara na kulay puti? Simula ngayon, talagang nakikita natin yan sa mga social media videos na talagang uh, nagsuot sila ng kulay white na mask na ala Jabbawockeez dancers noon. Ayon sa mga balita, ito daw ay kagustuhan at utos ni Direk Lauren Dyogi o ang A B S C B N nga ba o si Direk Lauren lang ang may uh, gusto na magmaskara ang BINI every time sa arrival nila sa airport. At uh, ang dahilan daw ng kanilang pagsuot ng maskara ay para maiwasan ang tulakan, sakitan, stampede at uh, takbuhan sa mga fans ng BINI. So ang ibig sabihin ba nito ay hindi disiplinado o disiplinada ang mga fans ng BINI dahil uh, walang unity o walang pagkakaisa para walang mangyayaring tulakan at sakitan, kaya nagmaskara di umano ang BINI. Sabi naman ng ibang fandom at mga netizens, O A na daw, overacting na ito ang pagmaskara ng BINI para hindi makilala. Hindi katulad ng fans ng S B nineteen na eighteen ay uh, marespeto, magalang, disiplinado at disiplinada. Hindi kagaya ng BINI, di umano ay tulakan, sakitan, stampede ang laging nangyayari daw, di umano. Sabi nga ng mga tao at mga netizen, posibleng mawala ang kasikatan ng BINI dahil O A na daw at uh, magsawa ang mga fans na kakasalubong sa kanila na naka-Jabbawockeez maskara. Ito ba ay mahalaga? Necessary ba na magmaskara na ala Jabbawockeez ang BINI para lamang hindi dumugin? Baka naman magsawa na ang mga fans na salubungin sila at hindi nakikita ang totoong mukha ng mga naggagandahang BINI. Kaya naman agree ba kayo mga fans ng BINI na palagi silang makamaskara, nakamaskara every time arrival nila sa isang venue para sa concerts or shows? Kaya please comment down below kung anong masasabi ninyo.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm